Hello, hello mga katigs. Ito na yung update ng aking bayabas. Parang hinog pero hindi pa hinog ito kasi yung ito yung malalaking ano eh, bayabas eh. Binigay ni Apo Paulo eh. <laughs> Ito. Pero, pero may, may isang malaki dito talaga na ano. Malaki. May isang malaki ito. Ayan. Pero itong native namin na bayabas, marami rin. Ayan, native yan eh. Ayan, malalaki yung bunga. Maliit lang ito. Ay, ayaw kong pataasin ito kaya pag, pag may ano, ayan, puputulin ko. Kasi ito naka ano ito eh, nakalagpas ito eh. Malaki na ito eh. Kaya ayaw ko ng ganyan. Eh baka delikado pa ito, baka tanggalin ko pa ito pag ano eh, kasi malaki na. Total meron naman kami sa labas. May dalawa na doon. Kaya baka papalitan ko ito ng ano, ibang ano naman, ibang prutas. Yung prutas na hindi nabibili dito na ano, malagi, palagi. Ito ang ano namin, kalamansi namin ay ang dami na namang ano, bulaklak. Pero marami ng bunga. Kasi continuous ito eh. Ayan o, continuous eh. Continuous ang bunga eh. Ito naghihinog. May mas maliliit diyan. May maliliit diyan. Tapos namumulaklak na naman ng marami. Ayan. Ang daming bulaklak. Oh. Ayan. Ah, ito yung bayabas na ano, uh, native. Yung kulay pink ang loob. Okidoki mga katigang. Ito yung ano update ng aking ano, katuray. Matangkad, mataas na. Ewan ko kung ipapasok ko pa siguro ito, ilalagay ko na naman sa ano. Siguro may ugat siguro doon sa ano, ibaba na eh. Ilalagay ko sa ibabaw ng mesa na naman ito siguro. Sayang pag mamatay eh. Eh sana makaligtas na ito. Kasi pag medyo matigas-tigas na, ayun, pwede na siguro ilagay sa lupa. Pero ilalagay ko sa labas, hindi dito. Kasi mataas dito eh, sa, sa ano eh, sa likod na yung mataas eh. Eh kaya yung ano, yung hangin, talagang susunugin niya yung ano eh, yung mga dahon eh. Kasi ayan oh, mataas sa amin eh.
Ayan. Pataas. Mga bubungan ng bahay na nakikita dyan eh. Ayan. Kaya yung hangin dito lang gagaling ang hangin eh. Kasi yun, yun ang ano eh. Yun yung Pacific Ocean eh. Papunta dyan eh. Eh kaya to tatama dito sa bakod, paakyat dito yung ano, yung hangin, masusunog ma, ano yung mga mga ano mga pangalan to, yung katuray. Ito ma, matibay ito eh, tsaka yung kalamansi eh. Matibay yan eh, kahit taglamig may dahon pa rin eh. Okay, doki mga katigang. Tama na yung daldal. Bye bye mga katigs.